Na-stroke ka?
Hindi, parang mahina yung mga ano ko. Yung kamay ko tsaka paa ko.
Para mahina yung mga...
Kalahating katawan.
Hindi ka nagpa-CT scan.
Hindi pa.
Doon ang malalaman yan. Paano nasabing stroke?
Hindi, na ano siya.
Ha?
Gano'n na ganito niya. Pati
Kaliwat kanan ba?
Hindi, kanan lang.
Yung sa paa?
Mahina lang.
Na mild stroke ka?
yun nga
Kasi inatake ako ng high blood eh.
Ah, baka nga. Ganito yan, tol, para malaman natin kung ano ka, magpa-CT scan ka sa ulo. Kasi mahalaga yun, titignan yung ano mo.
Oo.
Titignan yung utak mo kung may mga blood clot. Kasi baka paputok na, maaaring mainuman mo ng ano, may mga pinangaano sila dyan.
Mm.
Okay? Kasi yan, hindi ordinaryong pila yan. Pag stroke kasi, dito yan. Pag mahina ang ano mo, dito yan, dito yan.
Mm.
Yan. Sa kalahating utak. Okay? Pero na-high blood ka. Ang diskarte dyan, tol, para mabilis ka makarecover. Huwag ka muna magkakakain na maprito. Ano lang muna, puro gulay lang muna. Laga, lagang gulay, lagang isda. Ganun lang, sabaw-sabaw lang muna. Huwag kang magkakakain, tandaan mo, huwag kang magkakain ng maraming kanin. Puro ano lang muna. Kumbaga, yung steam na okra, para mabili. Kasi may double stroke, idol, baka hindi mo makayanan yung pangalawang stroke.
Pangalawa ko na nga ito eh.
Ayun na nga, delikado yan.
Mm.
Pa-CT scan mo to. Ha? Para malaman. Yeah, grip mo ako.
Hindi, okay naman yung grip ko eh.
Sa kabila.
Lalo okay, okay ito na.
Pero feeling mo mahina ka.
Mahina yung ganito ko eh. Hindi ko. Tsaka yung pag humawak ko ng ballpen, hindi ko ma-stroke yung zero.
Hindi may diretso yung zero?
Mm.
Sige nga, tingnan nga natin. Testing nga natin. Nasaan na yun, oh?
Buti nga nakakahawak na ako ng ballpen eh. Nakaraan hindi eh.
Mabilis pa pamangkin ko eh.
Ha? Ah. Hmm. Yan, parang galang.
Isa pa.
Parang ganyan.
Hindi talaga maano, hindi mo mabilog.
Nahihirapan pa ako. Ayan. Ayan.
Ayun, medyo kahit pa paano.
Ayan.
Pero may gumuguhit na pa diretso eh.
Hmm. Yung pirma ko, hindi ko na magawa. Nahihirapan ako sa pirma ko.
Nahirapan mo. Okay. Idol, pangalawang mo to eh. Huwag kang bumalik sa dati mong kinakain.
Mm.
Maniwala ka sa akin, sa kinakain to. Tapos, huwag ka muna mag-inom, huwag ka muna magpuyat. Kasi, naku, delikado to. Marami ng ano rito. Mabuhay ka man to, pahihirapan ka. Nakita mo naman yung mga malalang stroke eh.
Mm.
Buti ikaw, medyo hindi ka pa ano. Kaya, hanggat maaari, baguhin mo na yung lifestyle mo sa pagkain. Sa pagkain to.
5 kilo lang yung binawas ko.
Okay to. Di, makakabawi ka niyan. Basta kumain ka lang, mga okra-okra, Gulay-gulay lang muna.
Gulay.
Tapos yung isda, pwede namang isda. Tilapia, basta wala munang prito. Wag ka munang kumain ng mga adobo. Layuan mo yung mga yan. Pwede ka sa mga inihaw. Inihaw, mga yung steam. Steam na tilapia, pwede ka dyan. Lagyan mo lang ng luya, kamatis, pwede ka dyan.
Pinapatok na tilapia, ano?
Sibuyas, mga pinaputok, pwede ka dyan. Wag lang talaga, wag lang muna talaga mga adobo, mechado. Tiisin mo muna, idol. Kasi bibigay ang katawan mo. Tayo ka. Mataas yung dugo mo, mataas yung BP mo.
209 ako eh.
209, taas. Okay, kang patagilid. Tsaka ang pinaka the best niyan, madalas ka mag-take ng water. Water therapy ka.
Oo. May baon akong tubig.
Ha?
May baon akong tubig.
May baon kang tubig. Water therapy ka. Tapos yung mga cucumber, magpapaka niyan. Magpapaka niyan. Cucumber, celery, carrots, green apple. I-blender mo yan. Yan lang muna mang take-take mo. Malulupay-pay ka nito, idol. Kabilang side. Nakikita mo naman yung mga stroke eh. Sana huwag kang magaya ron.
Kaya nga eh. Hindi.
Nakikita mo naman yung mga malalang stroke. Sige, dapa ka. Ilang taon ka na ba?
35 na ako.
Napakabata mo. Taas ng dugo mo, 209.
209 over 161.
Pucha. Ano ba, may ano ka ba? May mana ka ba sa ano?
Hindi, lahi namin.
Lahi nila.
Eh, kaya pala eh.
Lahi namin.
209 over 161. Alam mo, di ba mataas yung 200, yung ano, wag lang yung over.
Pero mataas pa rin. 161.
Kaya nga kailangan yung over mo, yan hindi tumaas. Pwede ka sa 150 over 80. Yung paglapot kasi ng dugo yung over, yung full bugso, yun yung 200. Matuli na yun.
Sticker na yan.
Relax lang. Okay, massage mo rin.
Airbrush yun. Hmm? Airbrush. Hmm.
Ayan ha, yung biniling ko sa'yo sa pagkain. Magpapak ka lang muna ng mga isda-isda na ano. Okay, upo ka, idol. Upo ka.
Tandaan mo, pagka para kang nahihilo, pag nahihirapan ka rin ba huminga? Hindi naman.
Hindi naman. Yun ang talaga matinding hilo kalaban ko eh.
Kasi ano eh, ang lakas ng dugo. Yung 161, ang lapot na ng dugo mo, talagang mahihilo ka.
200 na.
200 na yung 1 over 161. Grabe na yun. Mas napakabata mo pa. Hereditary kasi to eh, namamana mo yan sa mga magulang. Sino yung ano, sino bang may ano sa inyo?
Father ko.
Father mo? Kailangan magpapawis ka. Alam mo ba yung paano magpapapawis? Walking lang sa umaga, idol.
Biking na yung ginagawa ko eh.
Yun. Hindi mo na kailangan. Mag-jacket ka lang. Sa umaga, magpapak ka ng cucumber. Kasi yan, mataas ang water content nun. Yun lang muna tirahin mo ng tirahin. Basta tatandaan mo, huwag kang kumain ng mga adobo, mechado.
Ay.
Ganun lang. Para mabilis ka makarecover.
Sandwich. Hotdog.
Iyan mo, rub mo, idol. Sandali.
Masarap yun. Sandwich.
Sige, rub mo.
Hotdog with cheese.
Roy, pahinga ang ballpen, Roy. Tingnan natin. Sige, rub mo. No? Painitin. Ito na yung ano. Sulat ka.
Pirma, pirma siya.
Pirma.
Nahihirapan pa rin ako. Pero nagawa ko na eh.
Nagawa mo na. Ay, bilog. Perfect na. Sige, bilog. Oh, bilog na bilog na. Idol, dito lang yan. Kailangan lang talaga ma-stretch-stretch ka dito sa ano yung flow ng ano. Ito kasi pinakamahalaga sa brain, yung palo ng dugo. Sobrang lapot ng dugo mo. Isa lang technique dyan, water therapy. Hindi mo, sa pagbabike, dahan-dahan lang, hayaan mo mapapawisan ka. Mas maganda yung stationary bike eh.
Ah.
Pero yung bike na ano kasi nahahanginan yun. Mas maganda lang mag-walking ka na lang. Tapos yung jacket, yung parang plastic, ay gano'n lang sa umaga. Sa umaga, walking-walking ka lang sa inyo.
Para pagpawisan.
Para pagpawisan. Pag pinawisan ka, palit na ng damit, inom ng tubig. Pinaka-the best yun, magpapak ka ng ano.
Cucumber.
Oo, mataas ang water content doon para maano ka, lumabnaw yung dugo mo. Kasi sobrang lapot na yan. 161 over. Dapat yan, pwede ka over, sa 35 years old, pwede ka over 90. Pero yung 161, grabe na yun. Talagang papatayin ka nun. Sobrang lapot nun.
Parang umaandar na nga yung paligid mo.
Oo, kasi nga, delay na yung ano.
Mm.
Delay na yung ano. Pag sobrang lapot, mahihirapan pati puso mo.
Hindi ko na nga mabalance na yung sarili ko eh.
Tanda mo, pag nahihirapan ka huminga, ganito, angat mo lang to. O hinga kang malalim.
No.
Yan, tanda mo yan ha. Para hindi ka matataranta. Tapos, sa umaga, Gumanon ka. Kailangan yan para yung puso natin maganda yung ano, tibok. Okay? Para yung nai-exercise siya kasi minsan nakakalimutan natin mag-inhale exhale eh. Tama lang, pagising natin. Pero kasi kailangan para yung puwersa ng puso, kasi puso yung nagtutulak ng ano natin eh. Puso yung nagtutulak ng dugo natin. Siya ang ano natin, siya ang pump ng para mabuhay tayo. Pag wala na yung puso, wala na, mamamanid na. Katulad nung nararamdaman mo. Ang problema naman ngayon dyan, nagkakaroon ng clogging, blood clogging sa vein mo. Kasi nga, sobrang lapot, hindi kayang yung tulak ng puso mo. Mamamanid ka ngayon, mahihilo ka dahil kulang yung supply. Kasi hindi makaabot ka agad eh. Hindi makasupply. Ngayon, pag nag-pump naman yung dito naman, pag nagano sa mga brain nerves mo, ang ninipis ng brain nerves. Yung hirap na hirap ka na sabay, biglang, siyempre ikaw natataranta, gusto mo huminga. Ah, paghinga mo ng ganon, tsakas, putok. Ayun na, makukomatos ka na no, maano ka na. Tapos paggising mo, kung magising ka man, meron ng parts na ano. Buti nga ikaw kinakaya mo, na nakadalawa ka na pala, hindi ka na paparalisa. Yung iba napaparalisa, yung paa gumagano, no?
Oo, nung una kanan lang, eh, ngayon sumama yung paa, eh.
Oo, ganun talaga. Nung unang stroke, sa kanan lang.
Kanang kamay lang, oo, pero nakabawi, naka-recover pa, eh.
Yun nga, idol. Tanda mo, wag na wag kang kumain ulit ng mga kinakain mo. Ha? Yung mga mataas ang kolesterol. Mag-iingat ka, tapos magwa-water therapy ka. Yun lang. Okay? Mag